Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang kape ay nagpapasaya sa atin sa maraming paraan, gaya ng ito ay nakakapagpagising at nakakapagbigay ng energy sa atin. Gayon din naman ang pag-inom ng kape ay stress reliever para sa ilan. Pero paano kung ang iniinom mong kape ay nakakapagdulot ng pagkasira sa digestive system mo? Totoo nga bang bawal ang kape kapag merong acid reflux? Tara, let's prove it! Ayon sa eating well dot com na ang caffeinated food and beverages ay nakakapag-increase ng acidity sa gastric secretions. Dagdag pa sa healthline dot com na ang kape ay nakakapagdulot ng heartburn dahil sa acidity nito. Pero isinaad din sa pag-aaral ni Brooke Ziegler, M P P R D N, ng pag-inom ng kape para sa mga may acid reflux at heartburn ay hindi bawal, ngunit mainam na limitahan ito. Ipinaliwanag niya din na makakatulong ang paghahanap ng kape na may mababang acidity gaya ng cold brew coffee, black coffee, dark roast coffee at cafe americano. Kaya naman paalala ng mga eksperto na ang pag-inom ng kape sa isang araw ay kinakailangan one or two cups lamang. At kapag inatake ng heartburn o acid reflux, mahalagang iwasan na ito o baguhin na ang type ng kape na iinumin para ligtas ang digestion mo.